So yung makulay na buhay mga kaigan, panibagong araw, panibagong vlog. So yun, ngayon lang tayo nakapag-vlog. Tagal-tagal rin tayo. So gagawa tayo dito sa bahay ni tatay, ni Senior Kabelly. So magpipintor tayo doon ng kwarto niya, yung magiging office ni Kabelly. Sa restaurant kasi gagawin restaurant to. So dito mo tayo gagawa. So yung magtatanong sa bahay ko, yun, okay, okay na yun. Ayos na yun. So, konting platada na lang tapos okay na. So dito tayo gagawa ngayon sa bahay ni Senior Kabelly. Yung gagawin nilang restaurant ni Kabelly dito. So let's go. Samahan nyo ako, pipinturan natin yung office ni Kabelly. Yung kisame tsaka yung wall. So si Mori, gumagawa pa rin dito. Sama si Kuya Marlon. Sila. Lumagay ka ba? <laughs> So yung mga kaibigan, sila yung gumagawa dito. Ito yung gagawin nilang. Ha? Lanata Blocks.
Na.
Waiting.
Good morning po mga kaigan.
Yan. So, So yung mga kaigan, kailangan natin i-grind yung mga ano, ulo ng rivet. Kaya pa akong ginamit nila. So kailangan natin ano yun, grind para hindi musbong. Tapos mamasilyan po natin ng Epoxy Pioneer A M B. Tapos gagasahin natin yan. Ito yung gasa. Ito tawag ng gasa. So mukhang matatagal na tayo dito. Sa dami ng gagrind ko. Yung gagrind light yan. Ayan. Kaya mga kaigan, magmamartilya na tayo. So, ito na yung gamit natin. Pamasilya. Matibay ito. A M B Pioneer Epoxy. Ito yung pinapakita. Pakita mo yan. Yan. Ito yung nag-grinder natin. Itong mga to. Yan, okay na. So, pwede na natin masilya. Tapos, igagasahan natin. Ang cameraman natin si... Ano pangalan? Ayan. Ayos mo. Nakikita ko.
Ayos.
Pa.
So yun mga kaigan, medyo ang cameraman natin to. Ay! Pogi!
Pa.
Pagupit ah! Pasayo mo na! Dance mo na! Aya ka! Saan tayo pagupit? Na! Pakita mo yung mukha mo! <laughs> Hello po!
Ano po?
Pogi! Ayan po yung anak ni Adam, yung dating kasama ko sa vlog. Batang makulit na yan. O hindi na makulit ngayon. Hindi na. Ayos na. O, pakita mo yung pogi mo mukha. Shout shoutout mo yung papa mo. So mga kaibigan, may deliver. So ito na yung deliver natin. Ba! <laughs> So ito yung deliver natin black.
Bro.
Kaya kayo mga!
Ito na guys. Ito na guys. Tapos na si Tito Jepoy
Mga kaibigan, dumating na yung deliver. So diretso pa rin tayo sa pagpintura. Thank you, Kian! Salamat!
Pa.
Ayos! Patay mo na!
Ito na guys. Ito na guys.
So yung mga kaibigan, lalagay na tayo ng tape. Ito yung nilalagay namin. Tapos mamasilya natin ng skin coat. So angat mo yan. Ito mo yan.
Da! Ito na guys. Bibigyan na si Tito Jepoy ko.
Ayos yan. Sige. Patay mo muna. So yung mga kaibigan, okay na yan. Mamasilya na lang natin ng ano yan. Skin coat yung binili natin. So update sa mga gumagawa dito. Ayan, nabuhusan na yung mga poste. Kain!
Papatungin po na muna to. Tapos ikaw
Yan, pa papatungan lang nila yan. Tapos okay na. Para matuyo. So yan yung poste. Nabuhusan. Lakas ha! Pala pala taga, wala. <laughs>
Malayo na kanila, malambot.
Ha?
Apat piraso pa ko lang dar.
Oh! Nanyo kayo?
Matuwa ako mayad.
Tilapia. Ito yung ulam namin ngayon na ay yung araw na to na ano, tanghalian. So ito. So gumagawa ngayon, apat si More, si Kuya Marlon, tsaka yung helper nila. Ako dito naman nagpipintura ako mag-isa dito sa loob ng bahay. So sila yung si Adam gumagawa pa rin doon sa bahay ninggo. Nakatuwa kaya Kenny? <laughs> Hindi ka nila dito. Hindi daw pa jel jel. So yung mga kaigan, tapos na tayo kumain. So magpapahinga muna sila kay Marlon. Mamaya babalik sila kalauna. Ito yung update sa natapos nila ngayon. Eh, nakasit na ng diretso. Dumating na rin yung blocks. So dito tayo.
Na guys, mapinturan na na si Tito Jepoy mo. Ito na guys, oh. Pwede na yung pintura dito guys.
Na?
Pwede na yung pipinturan dito.
Mm.
Ito guys, oh. Maganda na. Ato si Tito Jepoy mo magkabra na si Tito. Kaya pintura.
Ayos!
Pa.
Yes. Patay pa, patay pa. So yung mga kaigan, ito na yung update sa ating ginagawa. So ginagawa ko, minamasilya ko muna yung sa taas. Paikot. Kailangan unahin yung kisame. Yan na. Tapos, dodoble yung pamasilya yan. Pag natuyo, lilihain natin, tapos pipintura natin puti. Bago natin, ano yung pader.
Si Bagan.
So itong pader, mag madali lang to. Ito talagang mahirap dyan yung sa kisame. Ay, mahirap dyan sa kisame. Pero ano, taga lang dyan sa ano kisame. So mama, ano natin, lilihain pagtapos. So dodoble pa natin yan. Maganda yan pag natapos. Yan. Paikot na yan. Ayos.
Da. Ito na guys, oh. Ito na guys, pwede na si yung bahay guys. Pwede na ito guys, oh. Pintura na si Tito Jepoy mo naman to. Okay guys, ito na ako mamaya.
So yun mga kaigan, tapos yung maghapon natin. Ngayon natapos.
So, lilihain talaga yan. Tsaka konti basilya. Ayan. Yung binasilya ko na rin yung pader. Para maalis yung bukol-bukol tsaka yung ano niya, kuyo-kuyo. Tapos dito, yung na-update nila dito.
Dala.
Ayos!
Ayos po mga kabelly.
So yun, nakabili na rin tayo ng kahoy kanina. Pamangkas.
Po mga kaigan, tapos na po yung asinta.
Ayun naman mababa, ayun naman makakitang ka rin para.
Ha?
Ito, eh, eh, sumalo.
Eh, liga rin pare, makakaya niya ka, maka...
Ba, kaya niya.
Eh, patad niya ni tali na, kaya niya kaya.
Tatali na.
Kapatad niya.
Kaya kaya kasi.
Kaya nina yun ito.
So yun mga kaigan, tapos na yung maghapon namin. So nakauwi na rin sila Kuya Marlon. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you. Ingat po ang lahat. God bless. Hanggang dito na lang yung vlog ni Kabelly Jepoy po. Ingat po ang lahat. Thank you, thank you. Ayun na po yung update sa bahay ni Senior Kabelly. So ginawa lang ng double wall.